Ito ang ilan sa mga pagkain Pilipino na nabigyan ng recognition ng Michelin Guide.
Pansit batil patong, parang sabi nila, "Ano 'yan? Batil muna bago patong." Parang gano'n, parang hindi kasi nila alam. So first time po kasi ng Michelin dito sa ano, eh, sa Pilipinas, tapos napili pa po kami.
Nagpapasalamat po ako at naano kami na Michelin kasi hindi ho namin ini-expect po ito eh. Sobrang saya po namin. At least napapakilala po namin yung lutong Ilocano po dito sa Maynila.
Ano nga ba ang Michelin Guide? Nag-start ito noong 1900s at sinimulan ng dalawang magkapatid na French na sina Edward at Andre Michelin. Layunin nitong matulungan ang mga motorista noon na makahanap ng mga lugar na kakainan habang nagta-travel, kaya gumawa sila ng booklet na tinawag na Michelin Guide. At ito rin mismo yung naiisip mong sikat na brand ng gulong. Habang tumatagal, napansin nilang maraming taong nagfo-focus sa food section ng guide ng booklet, kaya mula noon ay nagsimula na silang magbigay ng mga stars o ratings para sa mga exceptional na restaurants. At doon nagsimula ang prestihiyosong Michelin ratings. Siyempre ay may mga pangunahing kategorya ang mga award na to. Una na dyan ang Michelin Stars. Para ito sa mga fine dining restaurants na exceptional sa lasa, technique at consistency. Isa, dalawa o tatlong star ang binibigay depende sa level. Ang pangalawa naman ay ang Bib Gourmand. Para to sa mga masarap at sulit na kainan, hindi masyadong fancy pero outstanding ang lasa at value for money. Kumbaga ay hindi kailangan maging mahal para maging world class. At ang pinakahuli naman na binigay dito sa Pilipinas ay ang Michelin Selected. Para naman to sa mga noteworthy na kainan na hindi pa star o Bib Gourmand pero pasado pa rin sa Michelin standards. Parang officially recommended ng Michelin Guide. Pero bago yan, dito muna tayo mag-umpisa sa QC para sa ating first stop. Mag-almusal tayo ng mga Ilocano dish dito sa Morning Sun Eatery na isa sa mga selection ng Michelin Guide. Pasok tayo sa loob!
Ako si Elizabeth Mortera. Ako po yung may-ari ng carinderia na Morning Sun Eatery since 1995. 30 years na po kami. Nagpapasalamat po ako at naano kami ng Michelin dahil nadagdagan po ang mga customer namin. Ang specialty po namin dito sa Morning Sun po, pork dinakdakan po at saka barbecue. Yung mga lutong Ilocano po, binabalik-balikan po kami dahil itong katagal namin to na 30 years na, authentic po kasi yung mga ulam po namin. Number one po yung inihaw namin po. Masaya po, maraming salamat kay Michelin kasi hindi ho namin ini-expect po ito eh. Yun na lang, nalaman na lang po namin tumatawag sila. So hindi kami nakadalo noon. Akala namin ano lang yun, kaya hindi kami nakadalo doon sa hotel. Maraming salamat po sa inyong lahat. Noon po, marami na rin pong kumakain pero nagdagan talaga ngayon kay Michelin kasi talagang international kasi eh. Masaya kami, kaya lang ito, nagpipila-pila na sila. Sobrang saya po namin. At least napapakilala po namin yung lutong Ilocano po dito sa Maynila.
Yung mga gusto pa pong makatikim po ng mga ulam po namin at saka mga barbecues, pwede po kayong pumunta dito para matikman nyo din po. Matatagpuan po kami dito sa 170 J.P. Rizal Street, Project 4, Quezon City. Nagbubukas na po kami ng 8 o'clock hanggang 10 ng gabi po. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Manganta ng mga kap!
Mangantayon, mga Kaps!
At welcome dito sa QC, particular dito sa Morning Sun Eatery dahil ito lang naman ay isang Bib Gourmand selection ng Michelin Guide. At kasama natin si Camera Woman.
Wow! Hi, Caps Nation! Magandang umaga, maulang umaga sa inyong lahat.
Oo nga, at kahit walang morning sun nga daw, eh, tuloy-tuloy pa rin dito at napakaraming ulam nating in-order at bukod pa doon, una tayo sa pila dahil ang aga natin dumating.
Number 1 <laughs> tayo sa...
Pero sa mga oras na to, napakaraming tao. Pero meron tayo ditong kilawing kambing.
At meron din tayong inihaw na liempo at ang pinagmamalaki nilang pork barbecue.
Siyempre, meron din silang version ng dinuguan, bopis, at ensaladang talong. Meron din pala tayong sinaglaw. Pinaghalo yan na karne at saka isda. Tapos, isa sa mga gusto ng mga tao dito, yung inihaw na liempo. Kaya yung inihaw na liempo, doon ako mag-umpisa. Pili ka na lang ng umpisa mo dyan.
Sa barbecue, syempre, kasi ito yung sinasabi nila na bestseller dito sa Morning Sun Eatery. Cheers!
Cheers! Oy, lambot. Oh, ang sarap ng unang subo. <laughs> Sorry. Grabe yun. Liempo pa lang yun, no?
Ang dami natin pagkain pero hindi to sponsored ha. Lahat to in-order namin kasi first time namin ngayon sa Morning Sun Eatery.
Ah.
So lahat gusto kong matikman.
Pagpasensya nyo na, puro kain lang gagawin namin ngayon. Kuha tayong dinuguan. Tingnan nyo, parang chocolate blood sauce siya. Tingnan natin dito. Tapos, hindi uso ang puto. Kanin agad. Almusal. Maasim-asim na maalat-alat. Ang ganda ng texture ng dugo. Lasang-lasa mo rin yung siling green.
Tatry ko naman tong sinaglaw. So meron siyang fish, saka meron ding pork.
Alam mo, yung kambing na balat, halos pulutan to eh.
Sarap!
Ang tapang ng combination, ang galing. Tapos ang sarap ng asim. Ang asim ng suka at saka kalamansi. The best. Hindi siya yung typical na kilawin na alam mo eh. Well, yun yung lasa ng kilawin, pero parang in-enhance pa. Hindi ko mapaliwanag, pero ang lupit nun.
Yung bopis. Try natin yung bopis. Try ko sa kanin. At hindi ko na rin napigilang magkamay. Yung bopis naman ang sarap. Sobrang hindi ko ma-explain eh. Parang may creamy side, umami, lahat. May konting kick ng anghang.
Oo nga, ang daming lasa. Tapos ang lutong ng carrot.
Hindi siya typical na bopis.
Sure.
Kasi ang bopis, di ba, maasim? Pero ito, iba-iba ang atake. Sarap.
Acidic flavor nung kalamansi ang nangingibabaw na may parang tomato sauce.
Kaya parang rich creamy yung lasa eh.
Sobrang rich ng lasa. Pwede ko itong ulit-ulitin. Actually, first time namin dito. Lahat ng subo namin ngayon, wala kaming idea. So, first time lahat nangyayari. Walang background check. Hindi na namin tinignan. Ikaw ba naman sama sa selection ng Michelin Guide talaga ito eh. Nakakuha nga ng Bib Gourmand Award eh.
Tsaka nakaka-proud kasi simpleng carinderia para ma-recognize siya sa buong mundo.
Nakakatuwa na yung ibang binlog din natin, nakakuha din sa Michelin Guide. Katulad ng Pangwewo sa Banawe QC. Tapos yung nilarang sa Pasin, ang buo naman yun. Tapos ito, at hindi lang to, meron pa susunod. Pero bago natin gawin yun, kain muna tayo dito. Barbecue tayo. Bakit kaya barbecue lagi nasa dulo yung taba, no?
Ang lambot.
Ang explanation daw kasi dyan, kaya lagi siyang nasa dulo para hindi dry yung barbecue habang iniihaw. So yung oil niya, kumakalat na doon sa buong steak kasama ng mga laman para pag inihaw siya, hindi siya dry.
Ganun pala yun. Pero ito, enjoyin natin to, no? Meron siyang karne, tapos meron pa siyang tuna. Pagsamahin natin. Kuha tayong tuna, kuha tayong karne. Yung asim at saka crunch ng ano, mga pipino.
Parang ang galing nila sa mga salad type ng dishes. Kasi ito, salad type, salad type, yun din, salad type. Ito, tikman ko din. Ensalada. Parang may suka din eh, no? Appetizer.
Actually, mga Kabs, merong mga pakbet Ilocano dito, dinakdakan, papaitan, lahat yan specialty sa Ilocos, di ba?
Ilocano.
Kaso sobrang aga natin, hindi pa ready. <laughs> Mamaya pa daw mga past 11 or 11:30, gano'n.
Parang kahit sobrang aga, yung pila dito, dagsa agad.
Hindi na tayo abot. Nakakahiya na mahintayin pa kasi haba na ng pila. Kung ano na lang meron, pagsaluhan na natin. Meron silang suka dito, tinimpla para sa mga barbecue at liempo. Ayan, tapos lagyan natin ito.
Ikaw na lang magsili. Cheers!
Cheers!
<laughs> Surprisingly, lahat ng mga meat nila, malalambot. Kahit ihaw, no?
Kami yung tipo na hindi namin sinasabi yung word na masarap kasi ayaw namin na umasa at nahihiya kami sa mga viewers dahil baka ma-misunderstood at para sa kanila hindi masarap. Pero ito, ngayon, exemption to para sa akin, masarap lahat na nakain ko dito.
Sarap. Walang tapon yung mga dishes nila kahit anong orderin mo. Lahat perfect.
Kaya siya nakakuha ng Bib Gourmand kasi nga quality at saka yung value for food para sa presyo niya. Panalo talaga yung lasa, nandun na lahat.
Actually, yun talagang mga magic ng carinderia eh. Hindi lang naman ito yung mga tipo ng carinderia na nagsiserve ng mga masasarap na pagkain. Marami dyan. Nakatago pa yung iba. Yung iba parang 50 years, 70 years nang nakatayo.
Hindi na kailangan ng social media, nabuhay na sila sa suki.
Parang ito, ang tagal nang pinupuntahan talaga.
Hindi ko alam gaano nakahaba ang pila, ano?
Sabi nyo.
Pero banda dun po, pakita natin. Sige, pakita natin mga kabs, ha.
Bye-bye.
Ayan po, ang haba na ng pila.
Bye-bye.
Balik ka na dito, cameraman. Maliit lang pwesto dito. So medyo crowded. Unahan talaga. Sinuwerte lang dahil ang aga natin. Actually, number 1 talaga. Pwera biro, number 1 po kami sa pila. Kasi sobrang aga pong pumunta ni Chow Food Crawl na binibigyan tayo ng liwanag ngayon.
Hindi ko alam kung saan nanggagaling yung liwanag niya, sa ulo niya pa o dun sa ilaw eh.
Kailangan na rin natin ng ilaw nun, no?
Uy, Ilocano yan. Proud Ilocano.
Ay, oo, Ilocano. <laughs>
Alam mo, ito yung tipo ng kainan na hindi ba na kailangan talagang i-vlog eh. Pero gusto lang natin siyang present bilang nakilala siya sa buong mundo eh.
At saka yun ang topic natin ngayon. Yun yung mga mapapanood nyo. At bukod sa Morning Sun Eatery, meron pa tayong pupuntahan na hindi naman ganun kalayuan talaga.
Wow, sana hindi malayo. Maulan ngayong araw, masarap kumain ng marami, masarap magkamay. Morning Sun Eatery dito sa may Project 4, JP Rizal. Wala na akong kanin, I'm good.
Okay, itutuloy na namin ito bago kami tumawid dun sa susunod natin pinakita, second Michelin Guide na kainan.
Let's go.
Tara!
Napakabigat na first stop na naman ang ginawa natin dito sa ating Michelin content. Ayan o, busog na busog din to mga kabs. Oh.
Kakain pa lang ako.
<laughs> Sa mga oras na to, mag-aalas 12, napakarami ng tao dito sa labas.
November na, mag-birthday ka na.
Matagal pa yung birthday ko.
Ano regalo mo sa akin?
Bakit ikaw may regalo? Ako yung magbe-birthday eh.
Birthday mo eh. Oh.
Bibigyan mo ko regalo.
Eh, ganun ba yun?
Oo.
Kala ko yung may birthday yung nagbibigay ng regalo.
Ihintayin natin yung regalo niya sa mga susunod na episode. Pero ngayon, diretso na tayo dun sa pangalawa.
Lugi. Dati ko na binanggit eh.
<laughs> Secret muna yon. Tara na. At para sa ating next stop mula QC ay pumunta tayo dito ng Makati para tikman itong isa pang napansin ng Michelin. Ito naman ang CHIE-CHIE'S Tuguegarao Pancit Batil Patung.
Pag nakikita nila yung pangalan, di ba, parang pancit batil patong, parang sabi nila, ano yan? Batil muna bago patong. Parang ganun, parang hindi kasi nila alam. Yun kasing batil patong, yung egg drop soup, yun po yung batil. Yun po yung pinaglutuan ng pansit, tapos yun po yung ginagawang egg drop soup. Tapos yung patong, kasi iba't ibang variety po ng mga nakapatong dun sa pansit po. Baga toppings siya, yung patong po is mga toppings po, iba-ibang variety po. So, pinapakilala namin, pero pagka natikman naman na po nila, nagugustuhan naman po nila yung pansit po. Ako si Chi Jaime, may-ari ng CHIE-CHIE'S Tuguegarao Pancit Batil Patung. Ito po yung business na inumpisahan namin kasi taga Tuguegarao po ako, tubong Tuguegarao po ako. Tapos Pansit Batil Patong eater din po kami. Kaya naisipan namin ng husband ko na magtayo nga ng pansit dito sa Manila. Actually, wala akong idea about sa <laughs> Michelin eh. Tapos nung may isang customer kasi na nag-congratulate. So sabi niya, isa daw kami sa Michelin selected. And then after that, kinabukasan po, eh, biglang nagdagsaan po yung tao. Parang siguro na-curious sila kung ano yung pancit batil patong na yun. Kaya siguro na 2 times or 3 times yung sales namin, sir, parang nadoble po siya. So first time po kasi ng Michelin dito sa Pilipinas, tapos napili pa po kami. Siyempre po, <laughs> sobrang proud po kami. Tapos ayun nga po yung mga ano din po sa Tuguegarao, sabi nila parang kami daw po ang nag-represent ng pancit batil patong. Sa Tuguegarao kasi, originally, ang nilalagay kasi is cara beef. Since dito sa Manila is mahirap po yung cara beef. Bali, ang ginagamit na lang po namin is ground beef ang gamit namin dito. Unang-una po yung sa preparation, inuuna po muna yung itatoppings. Like yung pork liver, tapos ground beef. Pagkatapos po nun, yun na po yung noodles naman. Yung noodles po namin is from Tuguegarao pa po talaga. Doon po namin kinukuha yung Miki namin papunta dito. Miki po ang tawag doon. Pati toyo, suka, doon po nanggagaling po yun. Kasi pagka ibang toyo or ibang suka po yung gamit, hindi po siya talaga authentic na batil patong. So, kailangan po talaga manggagaling po lahat dun yung ingredients po namin. Doon po sa Tuguegarao, sir, more than siguro or less than 200 na po yung pansitan doon. Pero walang kasawaan po yung tao doon. Everyday po talaga, punuan po yung mga pansitan po doon. Every kanto po may makikita kang pansitan na iba-iba. Kaya lang po, sir, doon po kasi sa Tuguegarao, iba-iba din po yung klase ng toppings nila. Kagaya ngayon, marami na pong nagtatoppings ng mga lumpiang Shanghai, utak, Mga ganun po. Pero yung classic po kasi is carabeef lang po talaga tsaka liver. Pero kami po kasi since gusto namin ng may gulay, so hinaluan po namin ng gulay na repolyo, carrots, tsaka yung toge po. Mga Cubs, iniimbitahan ko po kayo dito sa store namin. Open from 7:30 a.m. to 9:30 p.m. Monday to Sunday po. Dito po kami sa may Makati, Palanan po. 1827 Dian Street, Palanan, Makati. Or just Google po, CHIE-CHIE'S Tuguegarao Pancit Batil Patong Makati.
Dako naman tayo dito sa Makati City para bisitahin ang isa pang nirecognize ng Michelin Guide. Ito naman ang CHIE-CHIE'S Pancit Batil Patong.
Na nagmula pa sa Tuguegarao.
Tama, up north po ito. Pinagmamalaki at tinayo ang bandera ng Tuguegarao itong tindahan na ito.
Actually, parang galing Ilocos, then Tuguegarao.
Nasa norte, no? Oo, ang galing.
Pa-north, 'di ba? Galing.
Pero ang mga tindahan, clarification po, nasa Maynila po halos ang mga pinupuntahan natin ngayon, Makati tsaka Quezon City.
Oo. Kasi yun pa lang naman yung na-review nila.
Tsaka Cebu yata.
Manila, Cebu.
Yun. So ito ang Pansit Batil Patong, para tayong merong pansit, batil, at meron tayong mga toppings na patong. Meron siyang kasamang sabaw, yun yung batilo, parang in-steer or egg drop, parang ganon.
Beat the eggs ang ibig sabihin or beaten eggs ang ibig sabihin ng batil.
Oo. I-cheers muna natin yung batil.
Cheers!
Kasi hinihigop-higop.
So, para siyang soup, 'no? Hmm.
At mula doon, ay parang makukuha mo na ang lasa ng pansit. Malinamnam na soup.
Kasi nga yung pinaglutuan nito, dito kinuha yung kaldo.
Oo.
Yung kumbaga parang pinakasabaw niya.
Tikman natin to, pansit muna. Sa mga ilang Cubs dyan, marahil ay nakita nyo yung isang upload ng Cubs Chest na may pansit Tuguegarao. Makati City din po yun, pero hindi ito yun.
Oo.
Kumbaga ito yung isa pa na version. Cheers!
Cheers, umusok pa. Hmm.
Ang lutong ng gulay, ang sarap ibagay doon sa Miki na malambot, na malinamnam. Ibang klaseng toyo ang lasa, hindi sa ordinaryong toyo.
Hindi siya gano'n kaalat kasi kumbaga parang nag-give way pa sila sa allowance dahil meron ngang sawsawan silang binibigay.
Oo.
So, titimplahan mo pa siya.
Timplahan natin ng kalamansi, tapos lagyan natin ng mas maraming suka versus dun sa konting toyo lang para hindi ma-overpower.
Mm. Tikman natin na may gano'n. Nag-iba pa yung lasa niya actually.
Sarap nung marami siyang toppings, may lechon bulaklak, may lechong karahay kung tawagin nila, pero lechong kawali po ang ibig sabihin nun. Tapos meron siyang chorizo, at ang isa sa hindi mawawala, yung itlog. Although yung itlog dito, hindi yun yung may runny na dilaw na luto siya.
Pero soft ano siya, kumbaga soft cook siya. Hindi naman gano'n ka-hard na fried. 'Di ba originally ang Pansit Batil Patong ay galing sa Tuguegarao. Alam mo ba ang Pansit Batil Patong ay salita ng mga Ibanag. Ang Ibanag is mga people from the north, I is people, yung I, and then Banag is river. So sila yung mga nakatira sa river na may influence ng Chinese dahil pansit eh. Thank you.
Ginawa niya yung assignment niya. Ginawa niya yung assignment, di ba, tol?
<laughs>
Ah. Napakahusay mo rin dahil meron ka pang nakaabang dito.
Uy! Ano yan?
Ang galing mo talaga mag-placement, no?
Kanino yan?
Oh, ang lupit mo. Ganun talaga yon. No? Gayahin natin siya. Kumuha siya ng chicharon bulaklak. Sausaw natin doon sa ginawa natin sibuyas, toyo, kalamansi.
Naku din yung lechon karahay.
Carabeef po ang gamit nila na giniling dito. Kasama siya dun sa toge kapag niluluto.
Hindi masyadong powerful yung flavor.
Actually, hindi mo siya pwedeng alatan sa pagluluto, yung pancit batil patong, kasi ang dami niyang toppings. Katulad na lang ng chorizo, kapag inalatan mo to, tapos nilagyan mo ng chorizo, baka sobrang alat naman. So ito, hindi ka makakaramdam ng alat, kasi kung makakaramdam ako ng alat, sasabihin ko dito, salty side yung pagkakapansit niya eh. Kasi iba-ibang version yung pancit batil patong. Pero ito, hindi mo ramdam. Kumbaga, para siyang may toyo, pero toyo na walang alat. Para siyang ganun.
Tsaka matagal talaga siyang i-prepare kasi bawat order hindi naman siya yung may gawa na agad tapos ilalabas na lang siya, made to order siya.
Made to order. Oo. Pinapauna ko na mga Kabs, no? Kasi syempre, hindi natin masabi, baka yung iba gusto nilang subukan ng personal.
Hmm.
Magbaon lang po kayo ng konting pasensya.
Pasensya.
Kasi ngayon, dahil nga nagkaroon ng mga Michelin Guide at isa sila sa napili, talaga naman ibuhos yung mga order. So, made to order sila. Imagine na lang kung merong waiting na 10 o 20 tao, nasa pang 21 ka, napakatagal mo talaga
Mm. At saka ang daming nag-o-order ng bilao. Doon sila talaga ano, tinatamaan. Kaya minsan yung mga naghihintay, though sinasabihan naman nila yung mga nagda-dining na maghihintay. Kung willing ka maghintay, di maghintay ka, pero worth the wait.
Wala. Kami po ay naghintay na more than 1 hour talaga para sa order na to.
Yun naman. Kasi ang dami nilang order. Daming bilao kanina sa kusina.
Ang dami talaga. So, wag po kayong magagalit pagka tinry nyo, ay, di nila sinabi, <laughs> ganito pala. Ayan po, sinasabi na namin.
Tsaka naiintindihan ko na kung bakit kasi 'di ba doon sa mga Michelin Guide may mga criteria yang mga ganyan, sa mga ingredients, ultimo pati yung personality ng chef or personality ng cook nire-rate nila.
Oo.
It doesn't matter kung pangit yung lugar, komportable ka o hindi. Pero ang nire-rate talaga nila dito based sa panlasa ng mga ingredients or yung mga pagkakaluto, way ng traditional cooking na kung ano man yung nire-rate nila.
Linawin ko lang ulit, malamang nasabi ko na to. Meron tatlong kategorya po ang Michelin. Yung highest, Michelin star. Usually, mga fine dining, nakakakuha talaga naman ganun. Tapos, yung isa naman, Bib Gourmand.
Yup.
Yun yung pinunta natin kanina, Morning Sun Eatery.
Mm.
Tapos ito naman, Michelin Selected.
Michelin selected.
Ibig sabihin, isa siya sa mga napili talaga na merong noteworthy dining experience.
Hmm.
Kumbaga, yung mga presyuhan din nito is nakabagay dun sa
Sa lasa or quality ng food na sinaserve nila.
tsaka ng lugar, ng dining experience.
Hmm.
Sa lasa nito, tingin ko, tama siya na maging batil patong kahit hindi pa ako pumunta ng Tuguegarao. Sabi kasi ni ma'am na tubong Tuguegarao, wala naman din daw talagang fix na lasa. Kumbaga, kanya-kanyang version naman yan, no?
Hmm.
Kumbaga sa adobo, minsan may matamis, may maasim, may maalat, ganon.
Oo. May alat, oo.
Ang importante naman, para masabi mo siyang authentic, meron siya nung noodles, meron siya nung carabeef, kahit wala yung ibang topping.
Tama naman. Oo, may miki, may ganito, tsaka yung patong. Tsaka yung importante nga yung giniling na carabao.
Nakakatuwa lang na meron ng Michelin Guide sa Pilipinas, yung first edition. Nakakatuwa kasi noon, pag pumupunta kami ng Singapore, Thailand, meron sila eh.
Ibang bansa.
Sabi ko, ba't sa atin wala?
Tas na dun talaga namin tina-try.
Bakit parang hindi nila kilala yung pagkain Pinoy? Parang, so nung nagkaroon, parang nakakatuwa na tuloy, magtuloy-tuloy ang ginagawa natin.
Tsaka nakaka-proud na siyempre hindi lang naman Mga fine dining. Siyempre may mga simpleng kainan na katulad nito, katulad ni Morning Sun, na nare-recognize sa buong mundo. Kasi isang karangalan yun.
Tsaka ang isa pang fun fact sa Michelin Guide na yan, ang tagal na niyan, 1900s pa nag-umpisa yan sa France mismo, mga Kabs. At tama yung naiisip nyo, marketing siya about gulong. Ang layo sa pagkain, di ba?
Yung Michelin tires.
Kumbaga food trip kasi ang goal nila noon, para mag food trip from one place to another hanggang mapudpud yung gulong mo, para bibili ka ulit ng gulong sa kanila. Parang ganun siya.
Ah, ganun pala yung Hmm.
Oo, yung Michelin Guide. Until magkaroon na ng mga magagaling, mga expert na sinali na nila para i-ano yung mga kainan, nagkaroon na ng mga chef, mga panel, mga ganun.
Hmm. Ako sa pagkakaalam ko, yung mga Michelin na nagre-rate na ganyan, actually hindi mo mapapansin, parang common customer lang sila na parang kumbaga parang mystery shopper sa isang mall.
Oo, secret lang.
Para hindi mo galingan, parang kung ano talaga yung sinaserve mo, kaya special siya o hindi, yun yung binibase nila na criteria. So parang normal na tao lang siya, kakain, tapos ite-take note na niya kung ano yung natikman niya, tapos lipat uli ng ibang kainan.
Lagyan natin ng spicy na subo itong batil patong.
Sarap. Pangalawang sili mo na yan. Nag-enjoy ako dito dahil nga favorite ko ang pansit. Paulit-ulit ko sasabihin sa vlog yung favorite ko ang pansit.
Yun, sana nag-enjoy kayo at nasilip nyo kung kamusta na nga ba ang mga napili ng Michelin dito sa Pilipinas. Sinilip natin ang unang dalawa.
Daming tao.
Kung nagustuhan nyo tong video na to, lagyan nyo ng like. Meron dyan sa YouTube, dyan sa video. Tapos comment nyo sa baba kung gusto nyo ng part 2. Puntahan natin yung iba pang na Michelin Guide. Kung gusto nyo lang. Pero kung hindi nyo gusto, wag na.
Baka kung hindi naman yung mga na Michelin Guide, baka yung na-provide nila ng star, 'di ba?
Kasi gusto natin makita anong update, anong naging result nung nangyaring yon, yung Michelin edition ng Pilipinas.
Mm.
Ito yung nangyari, handang tao.
Again, kanina nung tinatanong namin mula kay Morning Sun hanggang dito, simula daw nung in-announce yun, Thursday yun eh. Thursday in-announce last week, then Friday, dumog daw talaga lahat ng tao. Siyempre, the power of social media, pag kumalat talaga sa social media, lahat ng tao na nakaalam nun, tas malapit lang sa kanila, gusto nilang itry.
Totoong prestigious talaga yung award ng Michelin at alam nila yung tama at mali at tama or tamang lasa o hindi. Yung mga tinikman natin ngayon, perfect talaga. Pwede ko sabihin masarap na hindi ako nahihiya.
Tsaka ano, tsaka yung consistency siguro, isa rin sa plus factor nila yun.
Sarap yung mga kinain namin ngayon. Well, wag na natin ubusin sa camera to, no? Matagal to ubusin sa camera. Sa likod na lang ng camera at kunwari lang to na nahihiya, no? Pero pinwesto niya talaga yan.
Trabaho muna.
Okay, trabaho daw muna.
Ano,
Ito din, tatrabaho din daw, oh.
thank you, Chow Food Crawl.
<laughs> Thank you kay Chow Food Crawl. Taga dito si Chow Food Crawl, eh. Kaya nakakatuwang ma-discover din nila to noon nang wala pang Michelin Guide. So shoutout po sa CHIE-CHIE'S Pancit Batil Patong. Thank you, thank you po sa binigay niyong oras sa amin. Lalo na rin kay Morning Sun Eatery. Yun, ciao.
Thank you so much sa inyong lahat. Yun lang.
<laughs> Ingat po kayong lahat.
Wala te.
Medyo maulan na naman, kaya mag-ingat-ingat po tayo at kamusta po sana at lagi kayong safe, lalo na sa mga friends natin, mga kababayan at mga cubs natin na nasa Cebu ngayon dahil nakikita namin sa balita. Mag-ingat kayo palagi. Nagkasunod-sunod lang pero malalagpasan din yan.
Padayon mga Cubs. Kaya natin yan. Pray lang lagi.
Yun ang pinakamahalaga, pinaka-importante sa lahat-lahat. Pray lang tayo palagi at muli po, ako si Cubs Chess.
At ako naman si Camera Woman.
At ito po ang TeamCanlasTV na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo.
Na wag na wag niyong kakalimutan at lagi niyong tatandaan, may ready na pala.
Ito na.
Cheers!
Ay, ang sarap.
Grabe. Grabe yung Michelin Guide na yan, no?
Michelin Guide Award. Lahat ng yan. Sana mapuntahan pa natin ng iba.
Tama. At ito na nga. Talaga naman. Manyaman!
Keni!
Bye! Peace out, mga Kabs.
Bye-bye! Thank you, Kap.
Thank you. Kain tayo. Guys, kain na tayo.
Thank you.
Ito na. Totoo na to.
Ah, dito na yung mga mama.
Wow, bait mo naman.
Uy, kumain ka na.
Hindi na kayo.
Hmm?
Trabaho pa kami.
Hintay mo pa mamatay camera eh.
Eh.
Ikaw na nga magtakip niyan.
Bango.
Alright. Rolling, rolling, rolling. Pero bago yan, dito muna tayo mag-umpisa sa QC para sa first stop natin, kumain tayo ng mga dito sa Morning Sun Eatery na isa sa mga nakakuha ng mga Michelin Award. Paano kasi? Dito sa Morning Sun Eatery na isa sa mga nakakuha ng Michelin Guide Awardee. Let's go! Award pala. Ito ang ilan sa mga pagkain Pilipinong nakakuha ng recognition. <laughs> May kodigo kasi. <laughs> Ito ang ilan sa mga pagkain Pilipino na nakakaburol. <laughs> Bonus clip, mga Kabs, 11:41, magla-lunch na. Ang dami nag-cover, nakasabay natin ngayon. So, shoutout sa mga giant media. <laughs> Media yung mga kasabay natin, tol. Meron <laughs> Channel 7, meron Channel 5.
Sila-sila yun.
Hindi ko alam kung nauna kami, pero sabay-sabay po kami talaga na nag-cover today. At sa mga oras na to, ang pila, napakahaba na. Nasabayan tayo ng GMA. Manyaman! <laughs> Manyaman, Kenny!
Sir, napapanood ka ng misis ko. Ito.
Ayan, mapapanood din po kayo dito. <laughs> Hello po.
Ayan po.
Shout out. Ayan, mga taga KMJS po. Ayan, oh. KMJS, di ba, sir? Ayan, oh.
Opo, sir.
Kasabay natin, nag-shoot ang KMJS, mga Kabs. Let's go.
Thank you, sir.
Thank you po. Bago natin tapusin at pumunta dun sa last clip ng bonus clip, gusto natin batiin ng happy, happy anniversary si Chow Put Cool at ang kanyang misis. Uy, batiin mo din ang asawa mo, syempre.
Happy anniversary sa pinakapaborito kong asawa, Millicent.
Wow! <laughs> Paboritong asawa.
Pinaka.
Pinaka-paboritong asawa. So, hindi ko alam ang ibig sabihin nun. Basta yung pinaka-paborito. Batiin naman natin. Uy, batiin nyo sila.
Happy anniversary!
Happy anniversary!
Sa favorite niya.
Sa favorite wife niya.
Happy anniversary sa favorite wife ni Chow Food Call. Chow Food Call talaga. Oh, next scene tayo. Tara, let's go. Tignan nyo. Mamaya-maya lang, mauubos nyo na yun. Oh. Malapit na mauubos. Oh. Tignan nyo. 3, 2, 1, let's go.
Sabi ka, Marie.
Grabe.
Uy, grabe kaya niyo sa akin, no? <laughs>
Grabe to.
Pangalawa na eh, pangalawa na.
Nagtira pa nga. Nagtira pa ng konting
Nahiya pa oh.
Nagtira pa ng paper plate.
sabaw. Ayan po.
<laughs>
Ito po ay galing dito kanina. Ayan. Tapos dinala dito.
Ano pala kumakain?
Oh, second round mo na yan.
Yeah.
Dapat pala pinaliwanag ko ulit, no, bago <laughs> mag-umpisa.
Ano yan, panapang ebidensya.
Ayan. <laughs> Itong vlog na to ay tungkol doon sa mga Michelin Guide na pinuntahan natin. Malamang alam nyo na kanina pa tayo nanonood, eh, di ba? <laughs> So sa susunod, kung gusto nyo pa ng ibang mga pupuntahan na ganon, subukan natin kapag nagustuhan nyo itong video na to. Bigyan nyo ng like, bigyan nyo ng comment sa baba, tapos i-comment nyo ulit anong oras at kailan nyo ito napanood. Let's go, kita-kits!
안아주겠니?